Hello mga bro, ah, i-update ko kayo ngayon sa aking mga tools na ika nga sa paghahanda ng pagtayo ko ng ika nga locksmith shop. Ah, ito mga naging magiging puhunan ko sa aking uh, munting shop. Ah, ipakita ko sa inyo. Okay. Okay mga bro, ang pinaka-importante sa lahat ng aking uh, gamit sa pagtatayo ng shop ay dahil locksmith shop na ay ang duplicating machine na ito na inihandog sa akin ng aking misis. Gina, uh, binigyan niya ako ng regalo at uh, binili niya ito para sa akin bilang surprise gift. Tapos ito naman ang uh, nabili kong welding machine, yung sa Ephraim Shop, yung Kusama. Kusama welding machine and uh, one G B T inverter daw yan. At ito ay ang kanyang welding mask na digital ka nga. At uh, na-testing ko naman, maganda. At ito rin ang isa sa nabili ko sa Handyman, yung ika nga uh, portable grinder. At ito naman ang isa sa binigay sa akin ni boss nung nasa abroad ako, si uh, uh, Mister Muhammad Tuki. Uh, binigyan niya ako ng regalo bago ako uh, ika nga tuluyang nag-exit. At uh, ganoon man, ang isa sa mga uh, naging puhunan ko sa uh, pag-upload uh, ng video ay naibili ko itong ika nga Stanley uh, uh, brushless uh, Stanley brushless na ika nga battery operated na uh, hand drill. Ayan, ito nabili ko rin to kay Ephraim, Ephraim Shop. Ayan, so sa tingin ko I am ready to start a little business. Uh, ang una kong i-start ay ang locksmith, uh, locksmith shop. Tapos haluan ko na lang ng ika nga konting uh, ika nga welding jobs. Uh, dahil marunong naman ako kahit papaano mag-welding. At uh, isang naging ano rin ako sa carpentry at uh, fabrication ng mga pinto at saka uh, metal grills. Yan din ang isa sa mga ika nga uh, legal na racket <laughs> na papasukan ko sa dito sa Pilipinas, kasi kung wala ka ritong ika nga pagkikitaan ay napakahirap din ng ika nga buhay. Naranasan ko ito na habang hinihintay ko ang aking benefit sa kumpanya na sa loob ng isang taon bago nila binigay. Kaya ito ngayon ang ika nga mga nabili ko sa pera na yon, at ang iba ay ika nga gagamitin ko sa pagtayo na ng shop. So maraming salamat bro sa mga panonood at uh, sa mga kasamahan kong locksmith dyan, uh, dyan sa Jeddah na pinanggalingan ko dyan sa airport. Sana uh, maging inspirasyon din sa inyo ito dahil uh, siguro sa mga tinuturo ko sa inyo noon, uh, marami na kayong natutunan, lalo na nadadagdagan dahil nga andyan si boss na nagtuturo sa inyo. Uh, at alam ko na talaga masisipag naman talaga kayo at interesadong interesado sa trabahong yan. Kaya uh, wish me luck sa itatayo kong uh, munting pagkikitaan. Okay mga bro, maraming salamat sa panonood at God bless sa ating lahat. Good day!
Eleven get something from nothing. I sit here looking for an answer.